Okay, kamusta mga kababayan sa Los Angeles, California? No, isang kontrobersyal na balita ang kumakalat na parang wildfire sa social media. Si First Lady Liza Araneta Marcos dawit di umano sa pagkamatay ng negosyante si Paolo Tantoco. At sino ang sinisisi? Ang mga DDS. Pero teka, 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 peke raw ang police report, sabi ng Malacañang. Ano ang totoo at bakit private matter lang ang sagot ng PCO chief? No? Ay talagang kung ikaw ay isang kabataang Pilipino, OFW na gustong malaman ang katotohanan, itong episode na ito ay para sa iyo. Kami rito sa Pinoy Political Pulse ay naghuhukay ng katotohanan. Hindi lang chismis kundi fact-based analysis na may halong humor at talas. Ngayon, tatalakayin natin ang mainit na isyong ito, ang pagkakadawit ni Liza Marcos kay Paolo Tantoco, ang sinasabing peke, no, ng Malacañang at ang papel ng PCO sa pagpapatahimik ng usapin. Pero hindi lang yan mga kaibigan, susuriin din natin ang mas malalim na implikasyon sa Philippine politics kasama ang takes natin, no, ng konting satire para hindi ka mainip mga kaibigan. Bago natin simulan, mga ka-Pulse, mga ka-walk, i-hit nyo na ang subscribe button, i-like ang video na ito at i-share sa mga kaibigan natin dyan sa Quezon City, Davao, Los Angeles, Riyadh, Dubai, Toronto at Sydney. Layunin natin ang 100,000 subscribers para mas marami pang kababayan ang maabot natin. Kung gusto nyo suportahan kami, magpadala rin ng super thanks please. Malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang ganitong content para sa mga OFW sa Hong Kong, Singapore at UAE. Okay, ngayong episode, aalamin natin ano ang detalye ng kontrobersiyang ito, bakit sinisisi ang mga DDS at sino talaga ang nasa likod ng fake news, paano hinintay ng PCO ang isyong ito at bakit private matter lang ang sagot ni Dave Gomez. O, anong mas malalim na political implications nito ha, sa administrasyon ni Bongbong Marcos? Kaya't mag-buckle up ha, mga ka-Pulse, mga ka-walk, dahil ito ay ilang mga minutong roller coaster na katotohanan, satire at political insights. Noong March 8, 2025, natagpuan ang bangkay ni Paolo Tantoco, isang kilalang negosyante mula sa Rustans, sa isang hotel sa Los Angeles. Ayon sa Los Angeles County Medical Examiner, cocaine overdose ang dahilan ng kanyang kamatayan, kasabay ng underlying heart condition. Pero heto ang plot twist. Isang police report ang kumalat sa social media na nagsasabing kasama di umano si Liza Marcos, si Dina Arroyo Tantoco at aktres na si Alexa Midro sa mga hinintay ng Beverly Hills Police Department.
Pero teka, sabi ng Malacañang, peke daw itong report. Si Palace Press Officer Claire Castro ay galit na galit. Tinawag itong nakakahiya at malaking kasinungalingan. Sabi pa niya, ang bahagi ng report na may pangalan ni Liza ay dinagdag lang, parang edited ha, TikTok video. O bakit nga ba lumutang ang ganitong alegasyon? At bakit ang mga DDS ang sinisisi? O ayon sa ulat mula sa Bombo Radyo at Manila Standard, si Liza Marcos ay nasa Los Angeles para sa Manila International Film Festival mula March 4 to 7, 2025. O sabi ng PCO, hindi kasama si Tantoco sa kanyang entourage at iba ang hotel na tinutuluyan niya. May ebidensya pa nga mga larawan sa social media kasama si Tourism Secretary Cristina Frasco sa isang konsyerto para sa mga Pilipino noong March 8, 2025 habang nangyayari ang kamatayan ni Tantoco. Pero heto ang kabilang panig. Si Senator Imee Marcos, kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos, ay humiling ng comprehensive report mula sa Malacañang para linisin ang pangalan ni Liza Araneta Marcos. Bakit kailangan ng paliwanag kung wala namang kasalanan? May mga ulat din na nagsasabing si Tantoco ay bahagi ng entourage ni Liza, tulad ng sinabi ng Hollywood LA News. Kaya naman kahit peke ang report, bakit parang defensive ang palasyo? Okay ha, kung ako ang tatanungin, parang teleserye ito. Pamilya Marcos, ang huling cocaine caper. Ha? <laughs> Si Claire Castro ang ating bida na para bang si Captain Barbell sa pagdepensa kay Liza. Pero seryoso, bakit kailangan pang tawagin private matter ni PCO Chief Dave Gomez kung wala kang itinatago? Bakit ka magdadrama? At ang mga DDS, hindi ba't sila ang unang-unang nagpakalat ng fake news noon? Kaya sila pa ang sinisisi. Oh, the irony. Oh. Ang DDS, mga kaibigan, o Die Hard Duterte supporters ay parang mga superhero sa social media o kontrabida. Depende sa panig mo. Kilala sila sa kanilang matinding loyalty kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at madalas sila ang nasa likod ng mga viral na post laban sa Marcos administration. Pero sa isyong ito, sila ang sinisisi sa pagpapakalat ng pekeng police report. Sabi ng palasyo, ito raw ay gawa ng mga obstructionist na gustong sirain si Liza, si Bongbong at ang buong administrasyon. Ayon kay Claire Castro, ang mga DDS ay bahagi ng mga propagandista na gumagawa ng fake news para sa kanilang personal na interes. Pero teka, wala namang konkretong ebidensya na DDS talaga ang nasa likod nito. Sa X, halimbawa, may mga post na nagsasabing ang isyong ito ay para i-divert ang attention mula sa mga nawawalang sabungero noong panahon ni Duterte.
So, parang chess lang ito, kapag may isyong lumabas, i-divert sa kabilang kampo. O sa kabilang banda, may mga nagsasabi na ang pagkakadawit kay Liza ay gawa ng mga anti-Marcos groups, ha? Hindi lang DDS. Halimbawa, si dating Palace spokesperson Roberto Tiglao ay nag-share ng larawan ng police report sa Facebook na agad pinabulaanan ng palasyo. So sino ang tunay na mastermind? DDS, anti-Marcos trolls o pareho? O kung ako ang magdidirect ng pelikulang ito, ang title ay Fake News, The Great Filipino Conspiracy. O, si Claire Castro ay maglalaro ng detective, pero sa halip na magnifying glass, keyboard ang gamit niya. <laughs> Pero seryoso mga kapols, ha, kawok, hindi ba't nakakapagod na ang ganitong labanan sa social media? DDS laban sa Marcos Loyalist? Parang WWE lang ano, pero walang winner, pero puro scripted. Ngayon, pag-usapan natin si PCO Chief Dave Gomez. Nang tanungin siya tungkol sa issue, ang sagot niya, no comment, private matter. Ano ito? Teleserye na naman? Kung private matter, bakit kailangan maglabas ng press conference si Claire Castro para depensahan si Liza? Parang sinasabi nila, huwag kayong magtanong, pero sasagutin natin. O, ang Presidential Communications Office sa ilalim ng Gomez ay may tungkuling magbigay ng malinaw na impormasyon sa publiko. Pero ang isyong ito, parang naglalaro sila ng hide and seek. Sabi ni Castro, ang police report ay digitally altered at ipinakita pa nila ang mga larawan ni Liza sa konsyerto bilang ebidensya. Pero bakit hindi diretsong i-release ang buong detalye ng trip ni Liza sa LA? Halimbawa, bakit hindi sabihin ito ang eksaktong itinerary, ito ang mga kasama, at ito ang hotel? Sa kabilang panig, ang private matter excuse ay parang standard script ng mga politikong ayaw magpaliwanag. Pero bilang First Lady, hindi ba't public figure si Liza? Sabi ng ilang ex-users, kung gusto nila pumapel sa gobyerno, kailangan niyang pangatawanan ang scrutiny. Kung ako, si Dave Gomez ha, baka ang sagot ko ay private matter. Eh di private jet din ang sagot natin. <laughs> Pero seryoso mga kapols, mga kawok, kapag sinabi ng isang opisyal na private matter, parang sinasabi nila, huwag kang magtanong, baka may makita ka. Kaya naman ang susunod na episode, baka i-investigate natin ang private jet ni Liza. Kidding, or am I? <laughs> Ngayon, lumalim tayo. Ang isyong ito ay hindi lang tungkol kay Liza o kay Tantoco. Ito ay tungkol sa mas malaking labanan sa Philippine politics. Ang Marcos administration ay nahihirapan sa mga isyu tulad ng inflation, China tensions, at ngayon, fake news. Ang pagkakadawit kay Liza ay parang gasolina sa apoy ng mga kritiko, lalo na't malapit na ang 2028 elections. Ayon sa Manila Times, Pinag-aaralan ng Malacañang ang pagsampa ng kaso laban sa mga nagpapakalat ng fake news. Pero ang tanong, paano nila pipigilan ang disinformation kung ang social media ng battleground sa X, no? Halimbawa, may mga post na nagsasabing ang isyung ito ay distraction mula sa mga isyung tulad ng sabungero cases, no? Sa kabilang banda, ang mga Marcos loyalist ay nagsasabing ito ay coordinated attack para sirain ang administrasyon. O, ang mas malaking issue, ang credibility ng Marcos administration kung hindi nila maipaliwanag ng maayos ang ganitong mga kontrobersiya, paano sila magkakaroon ng tiwala ng publiko? No? At si Liza bilang First Lady ay hindi lang asawa ng Pangulo, siya ay political figure na may impluwensya rin. No? Kaya't ang bawat galaw niya ay sinusuri. O kung ako ang campaign manager ni Bongbong, sasabihin ko, "Sir, pakikalmahan natin ang drama. Baka maging Liza, no, The Untold Story ang susunod sa Netflix series." <laughs> Pero seryoso, mga kapols, mga kawok, ang politika natin ay parang chess game. Lahat ng galaw may motibo. Kaya kailangan natin maging matalas, lalo na't kaming mga botante at OFW na umaasa sa tamang pamahalaan. Mga kapols, ha? Mga kawok sa Quezon City, Davao, Los Angeles, Dubai at Hong Kong. Kung may isang bagay na dapat nating matutunan, ito ay huwag basta maniwala sa social media. Ang fake news ay parang virus, ha? Kumakalat na mabilis, pero ang gamot ay critical thinking. Bilang kabataan at OFW, kayo ang hinihintay natin para baguhin ang politika ng Pilipinas. Okay ha, sa isang survey sa Rappler noong 2024, 65% ng mga Pilipino ay nagsabing nahihirapan silang makilala ang fake news online. Kaya naman, mahalagang suriin natin ang mga ulat tulad ng ginawa natin ngayon. Halimbawa, ang police report na kumalat ay may pink highlights, no? Obvious na edited. Pero bakit marami pa rin naniniwala? Dahil sa emosyon at bias. Kaya ang payo ko, mag-research, magtanong at mag-verify. Kaya mga kapols, kawok, kung gusto nyo mas maraming ganitong content, i-hit na ang subscribe button. I-share sa mga kaibigan nyo sa Riyadh, Toronto at Sydney. Mag-comment ng katotohanan kung naniniwala kayong kailangan natin ng transparency sa gobyerno. At para sa mga OFW sa UAE, Japan at Canada, magpadala ng super thanks please para suportahan ang aming misyon na maabot ang 100,000 subscribers. So anong natutunan natin ngayon? Una, ang pagkakadawit ni Liza Marcos kay Paolo Tantoco ay base sa isang peking police report. Ayon sa Malacañang, pero ang defensive stance ng PCO at ang private matter excuse ni Dave Gomez ay nagdudulot ng mas maraming tanong. Pangalawa, ang mga DDS at anti-Marcos groups ay parehong gumagamit ng fake news para sa kanilang agenda. At pangatlo, ang isyung ito ay nagpapakita ng mas malaking problema sa Philippine politics, ang labanan ng katotohanan.
Mga kapols, mga kawok, bilang kabataan at OFW, kayo ang pag-asa ng bayan. Huwag kayong magpapaloko sa fake news at gamitin ang inyong boses para humingi ng accountability. Si Liza Marcos, Claire Castro at ang buong administrasyon, kailangan nilang sagutin ang mga tanong natin. Hindi lang private matter ang sagot. Kaya't magtulungan tayo para maabot ang 100,000 subscribers. I-like, i-share at mag-comment sa baba. Para sa mga taga-Dubai, Hong Kong at Los Angeles, magpadala ng super thanks please para mas marami pang kababayan ang maabot natin. Salamat sa panonood, mga kapols, mga kawok. Sa susunod na episode, tatalakayin natin ang isa pang mainit na issue sa politika. Anong gusto niyong pag-usapan? I-comment sa baba. At para sa mga kababayan natin sa Saudi Arabia, Canada at Australia, keep spreading the truth. Hanggang sa muli, ito ang #WokwithLan Pinoy Political Pulse at kami ay laging nandito para sa katotohanan. Mabuhay ang Pilipinas!